Hello po mga nanay, good morning, good morning po. Pasensya na po. Tinanghali ang inyong lingkod Nanay Sol gumising. Kasi po, Sunday ngayon, ah, tinanghali po. Pero nakapagsaing naman na po ako. Ayan. Nakapagsaing na po ako. Ngayon po, dahil linggo, ang aking pong gawain, habang namamahinga, habang namamahinga po, lagi sinasabi ko, ako po ay may ginagawa. Sa ngayon po, magsusuklay po muna tayo kasi kag gigising lang halos ng iyong lingkod Nanay Sol. So, magsusuklay po muna tayo. Ano? Ang aking trabaho po ngayon habang namamahinga ay linisin po muna yung aking sira-sira store. Kasi yung aking sira-sira store, marami na pong walang uh, items. So, maglilista po tayo ng ano, mga wala. At maglilinis na rin po ng mga bote na uh, meron po malilinisin. Isang magandang umaga po sa inyong mga nanay, mga tatay, mga anak na nanonood din po na mapulutan ninyo ng aral ang aking kwentong buhay. Maraming salamat. Magandang magandang umaga po. Ayan. Si nanay po ninyo ay fifty-four. Ah, siguro po nagtataka po kayo ngayon kung bakit meron akong tapal. <laughs> Nagkamali po ako nung ano, nung pagbuhat. Tapos parang may tumunog, kaya ayan po, masakit. Nilagyan ko ng Salonpas para maibsan po ng sakit. Alam niyo po ba mga nanay, good morning, ano? Uulitin ko. Ang nakakatuwa lang po, sabi nga ay, pagka tayo daw po ay bata pa, ang pabango, kung tawagin nila ay Johnson Baby Cologne at Johnson Baby Powder. So pag uh, edad mo ay mga labing-sais o fifteen hanggang eighteen, twenty, ang ating pong gamit ay uh, ang tawag nila, kasabihan ngayon ay <laughs> ang kasabihan nila ngayon ay ang ginagamit na pabango ay ano na, uh, juicy.
Pag edad ng ganun, fifteen, fourteen, mga juicy, mga yung mga kulon na mga parang mga matatamis kung amuyin mo. Yun po yung ginagamit. Pag edad daw po ng forty hanggang fifty pataas na po, <laughs> ang ating pabango po ay Efficascent na. Kung sa pulbo, ah, kahit ano na. Pag edad ng fifty, forty, yan. Avon na ang ginagamit. Hindi na Johnson. Avon na. So, si Nanay <laughs> Sol niyo po, paminsan-minsan gumagamit na po ng bukod sa Avon na Efficascent at lalong-lalo na ngayon, nakita niyo po may tapal. Ayan. Puro uh, tapal dito. Ang kulang na lang po dito yung itatapal dito sa bulsa natin. Hmm, itatapal sa bulsa. Ngayon po, tignan niyo po yung aming aming kasama. Lalong-lalo na po yung aking jowa. Oh. Tulog pa po. Araw ng linggo, medyo tanghali na po siya kung gumising. Ayan o. Oh. Kasi, siyempre, dalawang, ano, dalawang alaga po ang tanghali na magising. Yung aming, ano. Good morning mga fishy. Magpapakain muna tayo ng fish. Kasi ano eh, naghihintay na po sila sa akin. Mga fish, asa na yung pagkain nyo? Ay, nako, fishy. O yun o, pagka, ano mga nanay. Meron po akong munting mga alaga. O, ayan o. Mga fish. Fishy-fishy ko. Masayang masaya po sila pag magpapakain na ako, oh. Mga nanay. Masayang masaya po sila pag nagpapakain na ako. Tinakita niyo? Oh, lumalapit. Oh, dito kayo, dito kayo, dito kayo. Lumapit kayo dito, lumapit kayo. Ayan na, oh, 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 oh. May pagkain na kayo, oh. Oh, teka lang, hintayin nyo, ha. Bibigyan ko kayo ng pagkain, ha. Oh, ayan dito, fishy, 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 fishy. Oh, alam niyo po ba mga nanay? Kung, kung bakit po ako may ano, mayroong aquarium. Mahilig po talaga ako sa aquarium kahit na medyo konti lang ang isda kasi yung iba namatay po. Kasi feeling ko po kasi kahit hindi dito ako sa Maynila or sa syudad o kung saan man, feeling ko po kasi nasa dagat ako, nasa Mindanao pa rin ako. Si Nanay Sol niyo po kasi taga Mindanao. Feeling ko po nasa Mindanao ako na yung pagbaba mo ng bahay eh ano, nasa dagat ka na kaagad. O, ganun si Nanay Sol niyo kasi sa amin sa probinsya, ang bahay namin eh, mismong ilalim, dagat na. Kaya pagka nag-high tide, si Nanay Sol niyo po ay tumatalon sa bintana nung kabataan para lang po makaligo. Hindi kagaya dito eh, bago ka makarating ng dagat eh, mahal po ang gastos. Masyadong ano, Masyadong uh, sadyain pa talaga ang dagat. Kaya para, para lang lagi kong nasa isip na nasa tabing dagat ako, na may mga isda akong natatanaw. Si nanay po, Sol nyo po ay nag-ano, nag, nag-a-aquarium. Kaya yung isang aquarium ko po sa likod, pag natapos na po malagyan ng pandikit dahil nagkamali nga ng linis si Nanay Sol nyo. Ah, pagkapunta po doon, mabilhan na po ng pandikit, madidikitan na po yun. Aayusin ko po yun pagkakaroon po uli ng mga isda yun sa likod. Doon sa mga halaman ko. Kaya ngayon po, magpapakain na po tayo ng mga fish. Sa umaga po talaga, pinapakain ko po talaga sila. O, mga fish, ayan na. Oh. Oh, oh. Ayan. Ayan. Tama na yun. Para ano? Para mamaya naman ulit ah. O ngayon, masaya na kayo na may pagkain na kayo. Ah. O, ayan. Siguro naman masaya na kayo dyan, na mayroon na kayong pagkain dyan. Ayan mga nanay. Oh. Oh. Oh, ha? Tignan nyo mga nanay, yung aking aquarium. Ah, nandiyan dyan po yung mga shell na from Mindanao. Ah, pinadala ko po talaga yan sa nanay ko. Nung bata pa nanay ko, nagbabiyahe pa. Mga bata-bata pa. Nagbabiyahe pa. Sabi ko, Nay, pakidala naman ako ng ano, ng mga shell para panlagay ko sa aquarium. Hindi naman po ako nagbinigo ng aking Mother Earth. Ngayon, ayan, dinalhan niya po ako. Kaya ayan po yung aking ano, mga galing ng Mindanao. Oh. Ayan mga nanay. Yan po yung ating ano, ginagawa ngayon. So, ang aming bahay po, nanay, mga nanay, mga madlang people na mga nanonood po sa akin, ang aming pong bahay ay maliit lang po, pero sabi nga, kahit maliit, ikaw na ang mag-maximize kung ano po ang magandang gawin na kahit pa paano, masaya na tayo na hindi tayo nangungupahan. Ano? Kaya ganyan po ang ginagawa ng inyong lingkod, Nanay Sol. Oh. Pasensya na po kayo. Si Nanay Sol niyo po ay sa edad na fifty-four. O, tignan niyo, ang laki na ng ano. Oh, yeah. Piniplex ko po sa iyo. May Salonpas today. Ayan o. May Salonpas. Tapos makirot. Uh, isang may pinamik po. Ininom ko para sa kirot. Para po, ano. Masakit po kasi talaga eh. Para yung ugat na may naipit na ugat. Kaya ayan, may Salonpas. Good morning mga nanay. Salamat, salamat po sa inyong panonood.